Magkano nga ba yung kinita ko sa pag-joyride? Pa. Wala akong dinagdag dyan. Yan ay honest review, no? So bilangin natin. 1, 2, 3. Sarap kumain dito, may libreng dessert. Oh, so may nakuha akong booking from mula sa bahay. May na-detect na booking dito lang sa Barbara and ihahatid natin sa San Mateo, Rizal. 68 pesos. Okay na yan. Para sa magandang umpisa. Short ride lang. Puntahan na natin siya. First passenger natin from SM San Mateo, 68 pesos. Binigyan niya tayo ng 100. So maraming salamat, ma'am. Yung unang kita natin ngayon, 100. Magandang umpisa yan. Wala nang sukli. Binigyan tayo ng tip. Ayan, pangalawang booking natin dito sa Pasig. Eh, mula San Mateo hanggang Pasig, 179. So binigyan tayo ni ma'am ng 200. Ayan, salamat sa tip, ma'am. So bali, pangalawang booking ko, kumita na ako ng 300. So time check, mag-aalas 10. Ano ang oras ko? So may nakita akong malapit na gasolinahan dito, nadaanan ko. So mag-full tank muna tayo para dire-diretso na yung pasada.
Morning, sir. Welcome to United po.
Good morning, pula.
Gano po?
So meron na naman tayo nakuhang booking. Wala pang 5 minutes ako nagpapahinga eh. Booking na. Ayan. So hatid natin siya sa Meralco Avenue, RCBC. Malapit lang yun dito. Yung pasahe is 98 pesos. Si Ma'am K, pangatlong customer natin, pangatlong booking. Hatid na natin, nandito naman tayo sa Ortigas. So kung saan saan na tayo napapadpad, no? Dahil sa mga booking. So naihatid natin si Ma'am K, Ma'am Kaye. From, alam ko Cainta yun eh, part ng Cainta. Tapos yun, natid natin siya dito sa may Ortigas, RCBC. Ang fare niya is 98 pesos pero binigyan niya tayo ng 120 pesos. So salamat, ma'am. Pangatlong booking. Abang tayo ng pang-apat kung saan naman tayo mapapadpad. Ayan, may dalawang joyrider sa harap nakatambay. Meron isa dito sa likod ko. Bali, umalis na yung isa. Tatlo kami ngayon nakatambay dito. Antay ng booking. Ilang kanto lang yung layo ko sa ano, sa agency ng Canada. Mercan, Canada.
Puntahan ko kaya ano, wala man akong dalang requirements eh. Sa susunod, tatry natin mag-apply. So time check, 11:20 na ng magtatanghalian na. Eh, ikot-ikot na konti, tapos wala talaga, matumal yung pasahero ngayon. Sige, Paps! Yung nakasama ko kanina sa tambayan, nakita ko rin dito sa ilalim ng Mega Mall. Nasa ilalim kami ng Mega Mall, sa bridge. A and B to eh, A and B. So hanap muna siguro ako na makakainan. Gutom na ako eh. Doon siguro parting Green Hills. Marami siguro dyan makakainan. Dito kasi sa EDSA wala yan. So ayun, napunta naman tayo from Ortigas. Napunta naman tayo dito sa Global City sa McKinley. Ang pamasahe ni Ma'am is 124. Binigyan niya ako ng 130. So ayan, thank you ma'am. So ayun, yun pala isa sa maganda, dapat pala meron kang baon na at least pamatid, gutom, tinapay, ganyan. Kasi pag inabutan ka dito sa mga loob-loob na mga ano, mga company, wala ka na makainan dito na mura-mura. So ito, may nakita akong ano dito, parisan. Nasa Global City malapit.
Mami rice na lang pala, kuya. Tapos egg.
Bonifacio, Global City. Sarap kumain dito, may libreng dessert.
Ay, nakasyam na biyahe pala ako. Siyam na biyahe pa lang ngayon.
Ngayon, siyam na. Alas 5 lumabas.
O, alas 5:30.
5:30.
Ba?
Pagkota na ano. Dating araw pa lang oh.
Ba, ano sila nga?
Nakaka 1-2 na siya. Eh, Paps, oh. Ano na, kota na yung biyahe niya.
Tapos na ba yung tama na yung charger ko? Ganda ng biyahe ko kanina.
Puro long ride. Alauna pa lang. Hahataw pa to.
Agad? Oo.
Apat na tagti 300, 1, 2.
Hindi naman 300 yung last ko, yung Alabang to Utap.
Ah,
Kaso 285.
280. Oo. Eh, siyempre, may ano na yun.
Pero, pag mabait yung pasahero, mas sumusobra pang 300 yun.
Wala na sukli. Oo.
Oo, yung dalawa ko may...
Meron nga ako nakuha pa Cavite.
May
240 lang.
240.
Oh, binigay niya 320.
Up. Ang laki ng tip, no?
Hmm.
Maganda kasi talaga po makakuha ka ng Cavite. Hanggat hindi ka nakakuha pabalik dito, doon ka lang paikot-ikot.
Putik, ayaw ko nga pumunta ng Dasma.
<laughs> Ito ko, kwentuhan muna.
Una. Pagdating ko.
Dapat talaga isang apps lang.
Pero para sa akin, siguro, tama lang siguro yun.
Yung tatlo.
Hindi, yung isang apps ba?
Isang abs lang.
Isang apps, tapos sa isang tao, oo.
Para hindi nagkaka, ano. Kasi pare-pareho lang naman tayo naghahanap buhay. Pag nagkikita-kita nga tayo,
Oo.
Hindi,
kahit di tayo magkakakilala, kahit angkas pa yan o ano, patihan talaga tayo eh.
oo, tropa, oo. Pero ang pangit lang, nakailang kwentuhan na ako ng Move It, pangit din, parang pangit yung approach nila. Yung naninira sila.
Malakas pangit nga nga bro, may nakausap din ako Move It eh.
Oo.
Ah, okay.
Siga, akala mo kung sino.
Meron pa
Ay, ganon.
Ako pa,
nga nakasabay ako sa stoplight, sabi niya, may pasahero pa siya.
Oo. Oo.
Ah, Pops, sabi niya, nakarang, ko naka 300 pa lang, Pops. Ah, ganun ba? Eh, bakit sabi ng mga
ako pa bumati dun ha.
customer? Sabi ng customer, ang hirap daw mag-book sa inyo.
Napahiya pa ako.
Oh.
Grabe mo.
Ginaganon.
Naninira, sabi ko, sira ulo tong Move It na to. Ah.
Pero meron namang iba na hindi. Kaya minsan may nakakabatayan ako sa stoplight.
Oo.
Okay.
Move It, Move It yun.
Move It.
Move It.
Ah, may angkas pala, Lalamove, tsaka Move It.
Ang yabang na approach niya.
Ah.
Hindi.
Tapos Joyride, apat tayo.
Okay lang yung Lalamove kasi delivery naman yun eh.
Yung Lalamove, okay lang naman yung mga yun.
Ah, deliver.
Pero yung sa tao, kasi daw pag nadisgrasya, hindi nila alam kung saan nila gilapin yung company.
Oo. Oo.
Kay Angkas ba, o kay Joyride, o kay Move It. Kaya kailangan kung mamimili ka kung saan mo na talaga gusto.
Ay, ganon. Dapat isa lang. Oo, tama. Kung Joyride, Joyride lang, no?
Ako naman, sabi ko,
Makati, Makati tayo. Init. So, eto, tambay-tambay muna. Habang wala pang booking, walang pasahero. Andito kami malapit sa Guadalupe, Tulay. Ito, may joyrider dito sa harap ko. Siya. Ayan. Kanina pa daw siya dito, wala daw booking. Kaya ako naman, kapapaghatid ko lang dito sa malapit. So, abang-abang lang, pahinga lang. O eto, napadpad naman tayo ngayon sa Makati. <laughs> Kung saan saan na ako napunta. May booking ako na pinuntahan kaso kinancel naman niya. So bad trip yung ganon. Yung malapit ko na tapos kinancel pa. Sayang. Anyway, malapit lang naman ako sa kanya. Mga 600 meters lang. Kaya lang kinancel niya eh. Eh, wala tayong magawa doon. Nakisabay daw siya sa kasama sa trabaho. Pero pwede naman talaga yung ganon. Nangyayari talaga yun. So, ang daming booking dito sa Makati. Kaya lang pili-pili lang ako ng konti. So ayun, hindi ko na naiba-vlog yung mga <laughs> pasahero ko. Abangan nyo na lang yung kita reveal natin today, no? So yung mga last few days na mga vlog ko na Biyahe, eh hindi ko rin yata na-upload na. So ito, today. So pagkagaling ko ng Bataan, bumiyahe kaagad ako ng Joyride. Pagkabalik ko dito sa kahapon, kababalik ko lang kahapon dito sa Manila. And ito, napadpad tayo dito sa Pateros. Ayun, Joyrider yon. May pasahero siya. Dito rin siya nagdala ng pasahero. So, time check tayo ngayon. Alas 5 na ng hapon. Sakto, alas 5 na. Oh. And tambay-tambay lang tayo. Pahinga muna. Ang yung sakit na ng puwit ko. Ang init. So, ganun talaga, ano. Pero syempre, mamaya reveal tayo ng kita natin. Nakaka 9 booking. Parang na-vlog ko lang yata 4 na pasahero. So, ayun. Basta mamaya, abangan na lang natin kung magkano yung kinita natin today. Nakuha tayong booking from dito, Makati to Taguig. 62 pesos. So, tsagay na natin yon.
So ayun, good morning. Magkano nga ba yung kinita ko sa pag-joyride? Kahapon, naka whole day ako. Isang buong araw na paikot-ikot sa Maynila and kumita tayo ng... So eto yung lagayan ko ng kita, yung lahat ng kinita natin sa buong araw. So lumabas ako alas 9 na, tanghali na nga eh. So baga lampas na ako sa yung pinaka maraming pasahero. So kagabi, ang pag-uwi ko hindi ko na to na hawakan, hindi ko na to nabuklat kasi pagod na pagod tayo, no. So bubuksan natin.
No, hindi ko to dinagdagan, hindi ko to binawasan na. Nabawasan siguro kasi kumain ako sa labas eh. So eto. Ayan yung, ayan oh, kita nyo naman magulo pa. Wala akong dinagdag dyan. Ayan ay honest review, no. So ibabawas natin dito is yung gasolina ko. Halos 3 beses yata ako naggasolina, tigwa 130, 150, ganun. 3 beses. So yun yung naging gasolina ko kasi ayaw lagi nagpupultang ako palagi kasi wala na laman. Tatlong tigwa 100 plus yung kinarga ko. Yung isa 150, yung isa 140, yung isa 150 din yata, parang ganun. Umabot din ng 450 yung gas ko. Pero full tank yan nung inuwi ko, no. So eto, may mga barya pa yan, ayan.
Tapos kumain ako ng pares. Tapos soft drinks, ayun. Umabot ng 100 mahigit yung kain ko na. Hindi, tag na 90 plus, 96 at saka 95. So magkaiba, no? So yun yung tapos bumili ko ng tubig worth 12 pesos. Ayun. So let's say yung gas ko is 450. 400 na lang, no? 400 tapos kain ko is 200, 600. Maglas tayo ng 600, no? So bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 1, 1. So meron akong 20. 2, 4. So malinis to na 1,100. So kung i-add mo yung ating gas, siyempre hindi naman yun kasama sa ano, pero konsumo yun. Pero isa rin yun dun sa kinuha ko rin dito sa kita. So 400 at saka yung kain natin na 200. Ayun. So pumapatak na, nawalan tayo ng 600. So kung i-add mo yun dito sa kinita talaga, no, is 17 plus 2, 4, 6, 7, 8, 8. Tama ba? 2, 4, 6, 8. Ayan, ito yung ano, 88. Ayan. Yun yung kinita ko. Wala na dito, wala na. So, ayan yung kinita ko sa isang araw. So, simula alas 9 ng umaga, nakauwi ako ng alas 10 kasi medyo malayo tong uwian ko, no? San Mateo, Rizal pa. So, ayun. So, ang sakit sa puwet, tapos ako matigas kasi yung upuan ng ano. So, mas maganda talaga yung komportable yung inuupuan. Pero yung sa Honda Click ko, hindi ko nararanasan yung ganito eh. Yung sakit sa puwet. Malambot kasi upuan ng Honda Click. Yung sa akin kasi, parang napalitan na kasi ito eh, ng upuan. So, ayun yung kinita natin, reveal, no? So, as Joyrider, ayun, hindi madali. Pero masaya, masaya kasi maraming tip, no? May mga nagsosobra ng bayad. Yun, maraming salamat kasi na-appreciate nila yung hirap. Lalo na pag traffic, talagang ano, dumaan kami sa EDSA, yung na-experience ko kahapon. So, syempre pinakamadali, underpass.
Yung pag-underpass namin na ganon, grabe, nakulong kami dun sa ilalim, parang impyerno. Pero di pa naman ako nakarating sa impyerno. Pero kung isipin mo talaga, parang ano, yung kung may dala kang pandesal, baka naluto na. Grabe yung pasahero ko nga, yung si ma'am. Hindi na siya makapagsalita eh. Sabi ko, wala tayong magawa kasi traffic talaga. So kahit na nakamotor kami, yung singit-singit, siguro medyo nakakasingit-singit ko konti, pero talagang napakahirap. Tapos yung pagdating naman sa McKinley, so luckily meron akong napagtanungan na joyrider, saan ba dito pwedeng kumain. So hindi kami pwede naman kami kumain sa Jollibee, pero mostly ang kinakainan lang namin Pares, Goto Pares. Yun lang yung mas convenient, mas mura, at saka yun lang yung halagang 100 nakakain ka na, may kanin, ulam, may soft drinks ka ba. So syempre sobrang uhaw. So yun lang, ma-share ko lang. God bless, more ride and safe sa biyahe.